Hello po sa inyong lahat! Welcome po at welcome back sa aking channel. In this video, ibabahagi ko po sa inyo ang 7 tips na natutunan ko sa pananaliksik tungkol sa pagtatanim ng lettuce. Ang lettuce ay isang gulay na mabilis anihin at mapakinabangan sa loob lamang ng 1 hanggang 2 buwan. Ito po ay kalimitang ginagamit sa salad at sa mga samgyupsalan. Ang mga ibabahagi ko po ay natutunan ko at pangarap o plano ko siyang gawin sa dream farm ko. Ang update ay mapapanood within 3 to 4 months from now dito pa rin sa aking channel. Sa mga katulad ko dyan na nangangarap na nagpaplano na magkaroon ng sariling taniman o farm ay makikilike na lamang po ng video na ito. Huwag niyo rin po sanang kalimutan na i-hit ang subscribe button at bell notification para sa mga updates. Sama-sama po tayong matuto. Tips number 1, pagpili ng buto o binhi na gusto nating itanim. Bago tayo bumili ng buto, alamin muna natin kung saan ba tayo magtatanim. Kung tayo ba ay nasa lugar na highland o nasa lowland. Pag sinabi na nasa highland po, ito po yung lugar na malalamig katulad ng Baguio, Benguet at Ifugao. Ang lowland naman po ay ito ang lugar na maiinit katulad ng sa syudad. Tandaan na ang seeds po ng lettuce na pang highland ay hindi tumutubo sa lowland at ganoon din naman po ang seeds na pang lowland. Hindi rin po siya tumutubo sa highland. May tatlong klase ang lettuce, ang leaf lettuce, romaine lettuce at iceberg lettuce. Pumili lamang po ng binhi na gusto nyong itanim as long as it's for highland or lowland. Ang pangalawa ay ang pagpupunla. Pwedeng idiretso ng tanim o ipunla muna para makapili ng maayos na tubo na bago ito ilipat. Sa pagpupunla, pwede tayong gumamit ng iba't ibang punlaan katulad ng lumang container, egg tray o seedling tray para madali itong ilipat. Ang pinakamagandang sowing mix ay 50% vermicast o dumi ng bulate at 50% biochar or carbonized rice hull or ipa ng palay. Maaari ding gamitin ang 50% na lupa o topsoil at 50% na organic materials. Ang ating sowing mix ay magsisilbing foundation ng paglaki ng ating halaman. Kaya napaka-importante po nito. Dahil kung Walang nakukuhang nutrients, siguradong payat din ang magiging punla. Sa pagpupunla ay siguraduhin nasisikatan ng araw dahil pag nasa lilim po ito ay magiging leggy ang ating punla at mabilis po itong mabali o maputol. Kapag nasa direct sunlight ito ay siguraduhin lamang na hindi ito matutuyuan. Diligan tuwing umaga at hapon para masiguradong hindi ito matutuyuan. Ang pangatlo po nating tips ay ang pagtatransplant. Maaari tayong mag-transplant sa flat na lupa o sa isang container. Kung sa flat na lupa tayo magtatanim, siguraduhin hahaluan ito ng organic material. Kung sa container naman natin ililipat ang ating mga tanim, ang magandang potting mix or ang most recommended potting mix is 50% topsoil at 50% organic materials. Iwasan ang paggamit ng pure na lupa dahil ito ay mabilis na tumigas at nagiging compact na nagiging dahilan kung bakit di makagalaw ng maayos ang ugat at kulang din po ito sa nutrients na makukuha dito. Ang pang-apat na tips ay ang pagdidilig. Mas nangangailangan ang lettuce ng maraming tubig dahil ito ay fast-growing plants, kaya mas mabuti na lagi siyang diligan at huwag hayaan na matuyo ang kanyang lupa. Sa tubig na gagamitin, siguraduhin wala itong chlorine. Mas mainam kung ang gagamitin natin ay ang tubig ulan. Kung tap water ang gagamitin o galing sa gripo, pasingawin lamang ito ng 24 hours para maalis ang chlorine at pwede na itong gamitin. Ang panglimang tips ay ang paglalagay ng fertilizer o pataba. Mataas sa nitrogen ang kailangan ng mga leafy vegetables katulad ng lettuce. Kung inorganic fertilizer o chemical fertilizer ang gagamitin ay pwede ang urea. Nakakatulong ito para mapalaki ang dahon. Kapag ito ang ating ginamit, at least 3 to 5 days ay makikita na natin ang resulta sa pamamagitan ng paglaki ng mga dahon nito. May posibleng masamang epekto ang paggamit ng chemical fertilizer sa ating lupa. Isa sa mga alternative na pataba ay ang organic materials. Isa sa mga ito ay ang compost. Siguraduhin lamang na ang compost na ating gagamitin ay mayaman sa nitrogen at ito ay gawa sa mga dahon ng kakawati o kaya ay dahon ng malunggay.
Maaari din naman gumamit tayo ng animal manure katulad ng sa chicken manure o dumi ng manok dahil mataas ang nitrogen content nito ng dahil sa ammonia. Pwede din ang grass tea. Ang grass tea ay ginagamit upang idilig sa ating mga halaman. Galing ito sa iba't ibang klase ng damo at halaman na mataas ang nitrogen content. Ang pag-a-apply ng fertilizer ay once a week or hanggang twice a week depende sa uri ng fertilizer. Kung inorganic fertilizer, once a week lamang. Ang sumunod naman na tip natin ay ang tamang pag-aani. Kung ang ating mga tanim na lettuce ay naging transplant or ginawa natin ito sa pamamagitan ng transplanting, ay maaari na natin itong i-harvest after 25 to 30 days dahil pumapait po ito kapag tumagal. Kung direct planting naman, ay pwede na itong anihin pagkatapos ng 35 to 45 days. Huwag po nating paaabutin ng 45 days. At kapag napansin niyong malalaki na ang dahon sa loob lamang ng 30 days, ay maaari niyo na po itong anihin. Sa mga malalamig na lugar, mas matagal ang pag-harvest ng lettuce. Umaabot ito ng karaniwan ng 3 buwan. At ang huli po nating tips ay ang pag-preserve. Para mapanatili ang freshness ng lettuce hanggang 7 days, pagkatapos nitong anihin or pagkatapos nating anihin ang ating lettuce ay hugasan ito at ilagay sa plastic o ziploc na walang hangin para maiwasan ang pagpasok ng ethylene gas na nagiging sanhi ng mabilis na pagkabulok nito. At ito na po ang aking tips sa mga natutunan para magkaroon ng mas maganda at malalaking dahon ng lettuce. Sana po ay nagustuhan ninyong lahat. At kung nagustuhan niyo po ang ating video, ay paki-like naman po ang ating video and please comment down below sa mga halaman na pwede pa nating itanim na pwedeng-pwede sa ating mga bakuran o sa ating mga farm. Maraming salamat po.